Well, nung dumating ang time na sinabi niya na napapagod siya, gusto niya humiga, we provided him with, uh, we, kasi bedroom niya rin dati yun eh. So, binigyan natin siya ng uh, foam, binigyan natin siya ng kumot, at uh, tin- sinaraduhan natin, ng, nilagyan natin ng mga blinds, blinders, yung area na pwede siya matulog. And he actually slept. He is asleep um, the whole time. Kaya nga nung hapon na, nung sinasabi kong matagal na masyado ang usapan niyo ng inyong mga abogado, mismo ang mga abogado nagsabi na, paano kami makapag-usap, tulog siya. That's already, you know, uh, pang-stretch na lang talaga, another blockade para ma-justify na hindi siya maisakay sa eroplano. Wala pong deprivation at any moment ng kanilang right to food and uh, water. In fact, dinideliver pa nga namin eh. And they are just the one declining na lang dahil sobra namang pagkain talaga eh. Sobra namang dami eh. At uh, may delivery sila, may pa-deliver sila, may pabigay din kami. So, there's really no problem and uh, hindi ito tama ang contention na dideprive namin ng food. Sa buong time po na nandun kami sa uh, sa holding area, meron pong P N P doctor, dumating ang kanyang mga personal doctors, may mga nurses galing sa P N P, at dumating din ang chief ng hospital ng Villamor Air Base Hospital. So may doktor doon, dalawa, may isang galing sa kanila is uh, sa Air Force, merong surgeon, may isang, ang pagkaalam ko is uh, G P, at uh, maraming mga mga nurses. So medical personnel, pati ang kanyang personal doctor ay nakarating po. From start to finish, not one of our people touched P R R D. I did not allow it. Um, the only people who touch him are his bodyguards. Nandun ho si Romy, yung bodyguard niyang sundalo. May dalawa pang bodyguard na ito talaga yung umaalalay sa kanya, si Romy, plus ang isang personal nurse na isang pulis. Then may isa pang po sundalo na bodyguard na lalaki at isa pang pulis na bodyguard na lalaki. So yun lang po ang mga taong humahawak sa kanya diretso aside from uh, his family and parts of his entourage. Wala po sa mga pulis at hindi po namin hinawakan kailanman si P R R D. Bigyan ko siya ng warning na talaga, "Sir, tapos na ito. Kanina pa ang usapan, kailangan sumakay ka na muna sa eroplano, kayo sa eroplano. At uh, saka na natin pag-usapan ng iba pa sa husgado na." So, nag-isip si E S Medialdea, dared me to arrest him, and I did. So, binasahan ko siya ng kanyang karapatan. Ninarrest ko siya for uh, P D eighteen twenty-nine. So, At pinusasan ko siya. Kaya nang hinila ko na siya palabas, palayo, na nakaposas, eh, siguro nakita ni P R R D na seryoso ko. At uh, hindi tayo patatalo at uh, we do believe na talagang the majesty of the law has to has to reign supreme. Dapat masunod ang batas.
Yung kumakalat na sinasabing ah, sympathetic yung mga pulis natin na umiiyak during the the implementation po ng ah, warrant of arrest, hindi po totoo yon. Kung kayo po ay nakapasok po doon sa holding area, ay maliit lang po yon. At sa dami ng entourage nila, sa dami ng ah, mga pulis natin na nandoon, napakainit po nung suot po ng mga S A F natin, naka-camouflage po yon, nakasombrero. Kahit kami rin po ay basang-basa. So nakita po, na-captured po doon na parang nagpunas po at nakayuko po. Ang sinasabi po nila ay uh, umiiyak po yung pulis. Hindi po totoo yon. At ang sinasabi nilang mababa po yung moral ng pulis, hindi rin po totoo yon. At uh, sa mga lumalabas na mga video, ang pakiusap po natin, huwag po tayong basta-basta maniwala. Ang P N P po ay nakafocus po sa pagpapatupad po ng aming mandato.